Tudlo ko diyan mo ra. Kaya butog dosi nga katong nga pagtudlo diyan. Saan ayan ubot ko diyan og mga tulo ka tuig sa Mandoy ah, ka hantud na himo kong UIC. po kong UIC atong 2018 na. Adin ako na ang nakatuko sa mga eskwelahan gikan sa San Miguel antud sa Marihaka ang da og sa Biskay kita ga ang sa gobyerno ang ang resulta sa mga produkto sa mga eskwela mubatok na hanong sa gobyerno ang dili maayo na himplo sayang gana mga bata na luoy kaayo dapat gid tabangan sa gobyerno